Hello, mga katiwtiw. Ito pong nakikita nyo ay yung ginulay na langka with ubod. Ang ingredients niya lang po ay kakanggata, bawang, sibuyas, luya, tapos yung ano to, yung tinapa. Ayan. Tapos syempre asin na pampalasa. Ayan, mga katiwtiw. Ayan yung ubod. Itong ubod, mga katiwtiw, ito yung ano sa pinakang dulo ng niyog, yung branch ng niyog. Babalatan mo. Ayan. Super sarap, mga katiwtiw. Yan. Sarap, sarap. Yan o, wow. Perfect combination.